Nagluto lang pala ako ng mabilisang breakfast dito, mga tol. Nagprito lang ako ng liempo, sinamahan ko pa ng maraming bawang at masarap na fried rice. Wala kasi ako maisip na breakfast, mga tol, so dinikdik ko lang yung bawang, tinanggalan ko lang ng balat, mga tol. Meron pala ako tatlong pirasong liempo dito. Hinati ko lang sa gitna yan, mga tol, tapos tinimplahan ko lang, tol, ng bawang, suka, pati paminta at asin. Bali, mga tol, minarinate ko lang yun sa loob ng 30 minutes. Naisip ko nga gagawa ako ng liempo silog, pero na-vlog ko na pala yan, mga tol. Itong itlog pala is gagamitin ko mamaya sa ating fried rice na malupit, mga tol. So ayan, mga tol, binati-bati ko lang, tapos nagpainit na ako ng kawali, mga tol. Nilagay ko na rin pala yung liempo, tapos yung marination, mga tol, nilagyan ko ng kaunting mantika. Piprituhin ko lang yan, mga tol, hanggang manuot lang yung lasa ng marination dun sa ating pritong baboy. So ayan, tol, pag golden brown na, pwede natin yung tanggalin sa mantika isa-isa. Tapos gagawa tayo ng ating masarap na fried rice, mga tol. Nagpainit ulit ako ng kawali, naglagay ako ng onting mantika, tapos nilagay ko yung scrambled egg natin. Nilagay ko na rin pala yung leftover na kanin kagabi, mga tol. Tinimplahan ko lang siya ng onting toyo, pati onting seasoning, mga tol. Tansyahan na lang pala yung ginawa ko dyan. Tapos ayan, meron tayong masarap na fried rice. So kung hindi ka pa pala naka-follow sa aking page, mga tol, i-follow mo na ako para updated ka sa mga videos na ina-upload ko araw-araw. Naglagay rin pala ako ng kimchi on the side, mga tol, para at least meron tayong gulay. So ayan, mga tol, thank you for watching. Peace out. Yo! Nyara!